Hi guys! Welcome back to my vlog. For today's video guys, ay ating update muli yung ating project dito sa Cainta Rizal na condo. Yan guys, update tayo. Samahan nyo ako. At para medyo matagal tayo nakapag di ma-, nakapag-upload. Kaya ngayon tayo may medyo may time. Uh, mag-upload tayo at mag-update ng mga ng ating project dito. At kung bago ka pa rin lang sa channel ko na Padpad guys, huwag niyo naman kalimutan i-subscribe. I-hit niyo na guys yung notification bell para updated lagi tayo sa mga bagong upload na video ng Chard Serrano Vlog. Kaya guys, huwag niyo kalimutan mag-subscribe, lalo ikaw kung ikaw ay bago kang nanonood ngayon sa ating channel. Hey guys, samahan niyo ako sa pag-ikot at i-update ko kayo at para makita naman kung ano nang nangyari dito sa ating project sa Cainta Rizal. Sige guys, di natin patagalin. Let's go!
Wow.
Ayan guys, ito, ikot na tayo, simula na. Ito pala, nandito tayo sa fourteenth floor ng building na to. Ito yung naging area natin. Pangatlo na to eh, na floor. Bali, halos one hundred percent na yung C S P laying. Yan mga pansin. Dalawang, dalawang way yan, guys. Yan, lakad tayo. Halos mga stiffener column na lang naman ang gagawin. Barina mo ha. Uy, upan mo. Nakasita yung ating bata. Walang hard hat. Yan. O yan, nasa lubong na naman natin yung libo. <laughs> Yan. Ito, bali yun, itong inikot ko guys, ito yung area ng isang floor. Yan. Kung napansin nyo, nandito naman tayo sa kabilang dulo. Yan.
Ito lang yung area ng building na to. Bali, twenty-two units to. Kabila ay twelve. Da, twenty-four dapat to. Kaso lang itong ito guys na isang unit na to ay bali ni-revise, ay yung pinagsama yung dalawang unit, pinag-isa, dulo. Kaya bali itong way na to dito, bali ten units na lang to kung sa, kaya ngayon nabawasan to, pero yung pa rin ang area kasi bali ito dalawang C R din. one, two. Kaya kung sa C R, twenty-four din to. Inalis lang yung isang partition dito. Parang gagawin natin ang dalawa. Yan. Yan. Yan guys. Hanggang dito na lang muli ang ating update sa inyo. At lagi ko, lagi naman tayo mag-update. Baka hindi na tayo busy. Yan. Guys, bago tayo umexit sa video to, laging nagpapasalamat ang inyong lingkod, Chard Serrano Vlog. Sana huwag kayong magsawa sa mga ating upload na video. Paki-share na lang din po, guys. Kaya maraming maraming salamat sa inyo lahat. God bless po.